Good morning mga kapatid. Ayan. Meron na naman tayong morning sun. Ang ganda ng huni ng ibon. Ibon nga ba yun? Magandang umaga. How are you today? Remember, mga kapatid, araw-araw ang pagpapala, ang pagmamahal, pabor ng Panginoon, ang kagalingan ay bago araw-araw. Yung joy, kagalakan. Okay? Kaya huwag tayo mawawalan ng pag-asa. Maraming salamat. God bless us all. God is with us. Hallelujah. Kuha tayo ng talbos. Tingnan ko lang yung talbos sa kamay mo. Ayan. Hello, good morning. It's a beautiful day. Good morning. Kung nasan man kayong parte ng mundo, mga kapatid, pagpalain nawa kayo ng Panginoon, maramdaman niyo ang kanyang presensya. At sa mga taong hindi pa nakakilala masyado sa Panginoon, alam mo na may Diyos, pero parang malayo siya para sa'yo. Wala pang relasyon. Naway makilala mo na siya ang Panginoon at tagapagligtas ng iyong buhay. Ngayon naman, nag-aaral tayo ng cards.
Naku, bumalik akong utso.
Madada. Oh. Para bumalik ang magandang memories.
Oh. Di, otso.
Ikaw, bunot ka da.
Kasi magaling ka magtongit dati. Balik mo yung memory mo sa tongit numbers. nine. Walang sasapawan yan? nine? Wala.
Wala.
sais. Walang sais.
Naluloko ko lang sila doon.
Ito, sapo mo yung sais. Sapo mo dito.
Saan?
Oh. Yan sa seven. Yung six mo.
Six?
Yan. Oh, lagay mo dun sa seven sa akin. Yan. Yan.
No, tapon na to.
Okay, good. Oh, may. Yan. Oh, ako na. Oh, tapon mo. Na, nine.
O, tapon mo sana.
Oh, ako na. nine. Tapon. nine. Kayo na, may.
Puro nine.
Kayo na, may.
Tungit.
Wow, <laughs> nakawin mo si Mudra. Ang galing.
O, six paningit, oh.
Ang galing-galing ni Mami, oh.
Ang guno.
Oh.
Meron pa ako isa, oh.
Oh, eh, wala. Ako, oh.
Hindi, bunutin mo yan, di.
Ha?
O, yan.
Oh, tongit na si Mami, oh.
<laughs> Tungit na.
Oh, sige. Ciao mo.
Kung dal may dalawa ka dyan.
Oh.
Meron ba yun?
Oh, tapon ni Mami Jack.
Oo.
Hmm.
Excuse. Tapon ni Mami Jack. Oh, ciao mo, Jack. Hmm, meron kang dalawang Jack, eh.
Tsak.
Oh. Oh, lagay mo dalawang Jack mo. Oh. Yan, tatlong pares-pares. Oh, isa pa.
Saan ito?
No.
Hindi ko na alam to.
Jack, isa pang Jack. Dalawang Jack mo eh.
Saan yung isa?
Andyan. Yan, yan, oh. Dalawa, tas ciao, ito. Oh, Jack. Tapon ka na. Tapon ka na. Anong tapon mo? Anong hindi mo kailangan dyan sa baraha mo? Anong hindi mo kailangan dyan?
Yung walang pares.
Yung walang pares.
Walang kasama.
Ano?
Hmm, hindi ko na alam to.
Tingin ka dyan. Ka makukuha mo yan.
Yung walang kasama, de.
Kaya nga nilabas ko na yung baraha ko. Anong tapon mo dyan? Yan.
Di yung walang kasama, walang katidikit.
Mm. Yes. Ano? Pwedeng queen, pwedeng nine.
Queen?
Hmm.
Ilan queen mo? De.
O, tapon na.
Isa lang.
Queen. Tapon. O, ako naman bubunot. Queen din. O, kunin ko yan kasi baka may lumabas na. O, jeez. ten may.
Ano yung tingnan? Alas pa.
Ang bubuuhin mo, tatlong magkakapareho o kaya sunod-sunod. five, six, seven, eight, nine, ten na numero. Ang dami, <laughs> marami yan, Mia. <laughs> Galing ni Mami, ah. Thank you.
Ito iyo yan eh. Ba't itapon mo?
Mm. Ito may eight.
Ay, ako na.
B.
P.
B. B.
Sige, try natin dito. Sa taas. Try natin. S. S.
Ano pa isa?
S.
S? Ano yun?
S.
S. Ito, S. Ito, mga sinulat mo una, S yan.
Oh.
O, sige, sulat. S,
S.
E, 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 E.
Ha? E? Ha? E. Mali.
Huwag mo na i-erase. O, sige, E.
E. Ano?
Ganyan, o, E.
Ulitin dito.
Sige, sulat lang. Oo. E, E. Sige, sasa ikaw magsasabi para magstay sa mind mo. Sige, sabi mo E.
E.
Yan. O.
E.
So, sulat na sulat. Good.
E.
Mm, S uli.
E.
Try mo S.
E.
Okay. Pag kuha mo na S naman uli.
S.
Sige.
Ano na yung S?
S, ayan o, S.
S, S, S.
Sige.
S. Dito?
Hmm. E.
A. Ha?
E yan, di ba?
Is.
O, P.
P.
P. Try mo, try mo P.
Ano? P? Ito yung mga P.
Hmm. Ano letter to?
Is.
Ha?
Ano?
S.
S.
Ano letter to?
S, S.
Okay. Ito.
S.
Ano yan?
S.
Ito, ito, ito.
S.
Ano ito? Ano letter yan? Ano yan?
S.
E.
E.
Okay. O, sulat tayo dito. Puro S. Puro S. Sige, puro S. S for September. Sige, S. Sulat natin S. Sulat mo na.
S. S.
Tapos banggitin mo habang sinusulat mo.
S.
Hmm.
S.
Sulat mo, sulat mo.
S. Tem, ano yun?
S lang lakay. S.
S. S lang. Hmm. Ah, nagawin ko.
Ulit-ulit.
Ang ulit-ulit.
Ulit-ulit. Ganyan ang S. Oh, ikaw naman.
S.
Hmm, sige.
S. Ako, namali.
Hayaan mo na, okay lang. O, balik. Susunod naman. Kung mali, hayaan mo na. Next line.
Ano uli? S uli.
Oo, hanggang may memorize mo.
S.
Good. Hmm.
S. S.
Tinatry namin yung birth date niya eh. Hindi niya masulat eh. Start tayo sa umpisa sa S.
S.
S. Okay na? Sige, bababa.
Hmm.
Hmm. Pwede na E? Letter E? Kaya na?
E.
Mm-mm. Dito naman, E. Ayan, sige. Okay, E. Good. Babanggitin mo pag nagsusulat ka.
E.
O, sige, sulat mo. E. Sige.
S. No.
E. E yan.
E.
E. Oo, dito. Dito ulit, E.
Ilang?
Banggitin mo na sinusulat mo para mawa- hindi mawawala sa isip mo. Habang sinusulat mo, sabihin mo, E.
E.
Kung anong letter. Sige, sulat.
Dito ba yun?
Yes, kahit saan. Diyan o dito. Sige.
Hmm.
Sabihin mo. Anong letter yan?
E.
O, sabihin mo habang sinusulat mo. Kasi pag binabanggit, sinusulat o tinatouch, may imagination sa mind. Sandali. Sa ano din, yung bintana sa... Okay, thank you. S.
S. Anong S?
September.
September, ganun?
S.
Ha?
E. Mm-mm.
Ito?
S.
S?
Oo. E. E.
Ano?
O, P na.
Sep, saan mo mag-umpisa?
Yan, dugtungan mo na lang to. S. E. Ayun o, P. Letter P. P.
P.
Mm-mm.
Sep. September.
Mm-mm.
September.
Sige, sulat mo na P.
P. Saan ko susuot?
Dito. Dito. Yan, gayahin mo lang to. Nasa taas.
Ha?
Gayahin mo.
Bobo ko naman naman.
Hindi. Papalas ka. Sige na. Practice lang. Kaya mo yan. O, P na P.
September. Ha?
P. O, September. Eh, so meron ko tayong S, S, E, E, P, P na.
Tapos, P.
P. Mm.
Tapos,
Kopyahin mo muna yung P.
tawag, ano na?
Kopyahin mo muna yung P.
Saan yun?
Dito.
Ito.
Mm. Ayan o, S, S, E, E, P, P.
S. E, E, P.
Sulat na. P. Letter P. Hindi mo kaya yung P. Kaya, kaya mo yan. Sige na. Sulat na yung P.
September. Ito, kukunin ko.
Mm-mm. Gayahin mo. Kopyahin mo.
Dito.
Sige.
Ha?
Sige na. Sige na yun. Basta masulat mo.
S E E E ano yun? P P P
P. Yan na. May P ka na. T na. T. T na T.
T
Ayan, T, oh.
September.
Hmm. Sulat mo na T. <clears throat>
Ano?
T na T.
T
Hmm. Sulat mo na. <clears throat> Excuse me.
T
Hmm. Dito, dito, dito ko dito.
Dito?
Hmm.
Hindi ko alam yung pen.
Kukopyahin mo lang to, oh. Gagayahin mo to.
September.
Hmm.
And then, yun lang.
Ayun lang. Para hindi mo makalimutan. Oo. Kasi nakalimutan mo. Kaya papaalala sa'yo ng Lord in Jesus' name. Sige na.
September.
P na. T. Nasa T ka na.
Saan ang T? Ayan na.
Sulat mo.
Susulat ko saan?
Dito sa sinusulat mo.
Ano yun? September? Saan yan?
Hmm. Sige, kaya mo yan. T. T.
T?
Oo.
Ito.
Hmm, sulat mo na. Sulat mo din. Dito sa sayo. Kukopyahin mo. <clears throat> Yes.
Parehas? Sip, sip, si,
Uh, dito na. Sep, tem na tayo. Tem. T E M.
ano?
Ayan o. T E M.
T E M T.
Mm. Letter T na. Letter T. T. Ayan, T.
Sip.
Letter T na tayo. T.
Lalagay ko ng T.
Mm.
Saan dito?
Mm.
Pag ganito.
Mm. Okay, tas ano susunod na letter? E.
E, S, E, O,
Ayan o. T, tapos E.
T,
Tapos E. Kukopyahin mo lang yan eh.
T,
Eto, sulat mo dito. Mm, nasa E ka na.
Sep, September, ano?
Mm-mm. Sige.
September, ano ito?
Sige na, sulat na.
September, September, ito.
Buuhin mo para maging September. Sige na. Kaya mo yan.
Magaling ka, hindi ko alam eh.
Kaya mo yan. Malalaman mo yan in Jesus' name. Sige na.
Paano?
Sulat mo nga. E.
E,
Kukopyahin mo ito, oh. Oh, nasan ka na? Tapos na S, E, P, E.
S, E, no, S, S, E, P, T.
Ano next? Oh, anong kasunod ng T? Ano, anong kasunod ng T?
T, kasunod,
Anong kasunod? Anong kasunod?
E,
Oh, sulat mo E.
E,
Doon, oh.
E dito? Ha?
Mm.
Ito?
Yes. Mm. Sulat mo nito.
Saan na ako?
Kukopyahin mo ito. September. Gawin mo dyan September din. <clears throat> Sige na, kaya mo yan. Meron na tayong S. Ayan, oh. Meron ng E. May P. May T.
Hmm.
May T. O, E na, E.
Hindi ko alam.
Kaya mo yan. Malalaman mo yan. Sige na.
Paano?
Pag sinulat mo, nag-practice ka na mag-practice, matatandaan mo yan. Birthday month mo yan eh. Birth month mo yan eh. September. Sige na. Sulat na. Letter E na tayo. O, sulat mo dito E. Ayan o, E. Di ba practice natin? E. E.
Hmm.
E.
Hmm.
O, practice mo. Dito ang E. Lagyan mo na E.
Saan?
Katabi ng T.
Dito?
Hmm.
Double?
Isa lang E. Ayan, kakopyahin mo lang to.
S E.
Ayan, ito, ito. Ito, September. Dito lagyan mo September.
Sep September. September? September ulit dito?
Oo, kukopyahin mo nga eh, para hindi mo makalimutan na isulat yung September.
September, September.
Sige na. Hmm. Sulat na.
Ha?
Sulat mo na.
Saan ko?
Kopyahin mo na.
Saan ko naman?
Dito, sa tabi niya.
September?
Mm, o, E na tayo, E.
Hindi na ito?
Pwede din yan. Saan mo gusto? Dugtungan mo lang. Kopyahin mo na kasi. <clears throat>
Hindi ko na alam ito.
O, E muna tayo. Letter E. Ah, sulat mo muna E.
Ba't pasensya na, hindi ko kani.
Okay lang. Walang problema. Kakaya, makakaya mo yan. Sige na, sige na. Huwag kang susuko. Nandito naman ako, tulungan kita. Sige na.
Hmm.
Babalik din yan. Bibigyan ka ng Lord ng new mind. Sige na, E. Ito na, oh. S E P T. S E P T. Anong sunod? E. O, lagyan mo na dun, E. Letter E. Yan yung E, oh. Yan. O, sige.
E, E.
O, lagyan na dun, E. Mm-hmm.
E yan E.
O, kaya nga, lalagyan mo na sa ta. Yan.
Dito.
Mm, pagkatapos ng T. Katabi ng T.
Pagkatapos ng T.
O, para September. September.
Septem, September.
Mm-hmm. Sige na. Kaya mo yan, lakay ko.
Septem, sep, September.
Mm-mm. Sulat na, sulat na yung E.
Tapos,
Para alam mo na anong tapos. Tapos nun, may memorize mo na yung birth month mo. September, masusulat mo na.
September. Saan dyan?
Sige na. Ayan na, September. Mm, sulat na.
September. September.
Mm. Kaya yan. Sige na. Focus lang tayo. E, letter E na. O, practice muna tayo ng E.
Ano man ang E?
E, yan, E. Sige, sulat ng E.
Saan to?
Letter E.
Letter E.
Mm.
O, ngayon.
Sulat lang E.
Ha?
Sulatin mo para matandaan mo letter E.
E.
E, oh, sige, sabihin mo, tapos sulat mo. E.
E.
Sige, ulit-ulit. Good.
Tapos,
Sige, damihan mo hanggang ma-memorize mo. Good.
E. E.
Oh, lagay mo na E dun. Dito. Tapos ng T.
Ha?
E na. <clears throat>
E. E uli.
Mm. <clears throat> Excuse me.
Handa. E.
Oh, sunod M.
E. Ha?
September. Ayan o. M, B, E, R. Okay mo na. Kaya mo na yan.
September.
Okay. Uh, septe, kulang ka ng M. Sige, malapit na matapos. Kaya mo yan.
M, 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 M. Saan yung M?
M, ayan o, M. O, sulat mo na dito, M.
M saan doon?
September. Basahin mo, lakay ko. September.
Sep, September.
Mm.
Tapos ito. Tapos na yan.
Basahin mo. Basahin mo. Sep.
Sep, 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 ano tawag dyan, sinasabi ko kanina?
Basahin mo, basahin mo. Septe lang to, kulang na M.
Ha?
<clears throat> B E R.
C M, ano?
September.
Sep, sep, sem, September, September,
M M na tayo dito, M M.
M M?
M.
Double M?
Isa lang M.
Ha?
Isa lang M.
M, paano na yung M? Ganyan?
Ito, O, M. Yan. Okay, tapos B. Basahin mo na yan. Septem na. O, ber na lang. B E R. B na lang. B. Ayan o. B E R. Ber. Lagay mo ito. B E R. Ber.
B R B.
B.
Dito?
Mm-mm.
Ano lalagay ka?
B.
B. Victory?
Mm-mm. Bo, boy. Ayan o.
Boy?
Kaya mo lang to.
September C C T.
Kaya mo yan. B. B na. B.
Ha?
B. Kaya mo yung lakay ko. Break time mo na? Break time?
Hindi, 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 okay lang.
O sige, okay. Good, good, good.
Kaya lang, hindi ko lang alam kung
Kaya nga tayo nagsusulat para malaman mo. Okay? Tara na. O, B na. B, as in boy. Ito, B. Nagsulat natin to B.
B.
Okay, oo.
B.
O, sulat natin dito, B.
B sa M?
Mm-mm. One, oh, mm.
B dito? B, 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 boy?
Oo, yes. One week na kaming nagbabiking, kaya sunburn na kami.
Boy.
Pero masarap sa pakiramdam.
Paano na ang boy? Paano, paano na ang boy, boy, boy?
Pero more on brain drills. Ito.
Boy. Saan ang boy?
Ito.
Boy. September, ber, September,
B. Ito, B, oh. B. Yan. O, sulat mo doon. B.
ber.
Mm-mm. Tama. B.
B, B,
Good. E.
Ha?
E.
E?
R.
Asan ang R?
Dito. Ganyan ang R.
R.
Yan. O, sulat na natin doon. R.
Dito?
Oo. Okay. Basahin nga natin. Yung sulat mo. Ganda ng sulat mo na kay. O. September. O, sulat nga uli.
September.
Isa pa nga. Isa pa. Isa pa nga.
Isa pa nga. Ayan, o, break time mo na.
Saan mo ba nagawa yan?
Ah, ay, nagawa mo yan. Birth month mo yan. Kailangan masulat mo yan. Ah, sulat.
Yung?
September. O, sige nga, sulat pa nga. Ulit.
Hindi ko maintindihan eh.
O, sige nga, sulat pa. Isa pa. O, break time muna tayo.
September. September ulit.
Time muna tayo sa pagsusulat. Ayan lang. Cards. Di ba magaling ka dati mag-tong it? O, ngayon, pagsamasamahin mo lang cards. Kunyari, ito. Four of diamonds. Eight na flower. Nine na flower.